So, naglilista ako guys ng mga gastos namin. Ayan, gastos namin everyday. So, ayan. Nung ano guys, nung February, ang total namin guys ng gastos namin is twenty-three thousand. Ayan po siya. So, this March, hindi ko pa siya natatapos. So, ito yung update. March one to fifteen nasa nine thousand. So, mamaya kwentahin ko yun guys kung anong total niya. So, this April naman ay nagsimula siya April. So, dahil nga bakasyon, wala akong nabili. So, kahapon, ano ba kahapon? nine ba kahapon? So, April ten kahapon, um, gastos is, bumili ako ng tubig. Ayan. Tubig namin is one hundred five. Tatlong galon kasi yun guys eh. So, thirty-five per gallon. Then, tapos ngayon naman April eleven. So, baon ng kids. Baon kids. Ayan, forty pesos. Ayan, fish. Tilapia to guys. So, one hundred pesos. Tapos, yung langkang gulay, langka. Ayan, magkano ba yun? thirty. Tapos, plus tinapa na thirty-five. O, diba? one eight kasi itong tinapay. So, gulay na. Tapos, yung pechay naman is, ayan, ten pesos. So, ayan yung gastos ko ngayong araw. Diba? Tapos, mamaya guys, bibili akong bigas. So, lagay ko na dito yung bigas. Kasi wala na kaming bigas guys. So, four hundred po yun. sampung kilo. So, ayan.
Guys, na total ko na po siya. Yung March nasa twenty-four thousand mahigit. O M G.
January, February.
Ako lang ba guys, yung nagre-re-, nag, ano, naglista ng mga ano namin gastos everyday.
So, February po,
So, ayun guys, para naman monitor ko kung magkano yung ginastos namin. So, ito na nga po, bumili na ako ng bigas guys. Dinaanan namin na hapon after ng class ng mga kids. So guys, grabe no, ang hirap mag-budget kahit wala akong benta ngayon. So, simula nung January until now, sobrang tumal, grabe. Halos wala akong benta.
Tama na? Oo.
Ay, so ayun guys, may favor kasi yung mga kids ko.
Yung ten ko, asan yung ten ko?
Ayan, bibili daw sila
Mami, asan yung ten ko?
Ah?
ng Choco Mocho.
Asan yung ten ko?
So ayun nga, dumaan kami sa Puregold.
Ayun,
Bili namin ng bigas. So, ayan guys, dalawang pack na naman.
Sige na.
So, ayan guys, nag-grocery pa kami.
Itong nabili namin. O M G.
Dumaan pa kami galing sa ano, pagbili ng bigas. So, ayan, nasa one thousand plus ulit. Akala ko sobrang unti lang yung binili ko guys. Pero ayan na naman yung total, one thousand.